So, hello guys! Welcome back to Mami L J's Vlog. Guys, tingnan nyo, sobrang excited ko na para sa planting season. So, after ko ng Denmark, ayan, mag-prepare na ako ng uh, mga itatanim ko. So, mag-start na ako magpatubo ng peppers, chilies, kasi medyo matatagal silang mamunga. So, ayan guys, ito oh, ang dami-dami kong mga seeds dito. Alam nyo ba yon? Ayan oh, napakadaming seeds. Ayan oh. Iba-ibang klase. Tapos may mga na-save pa ako dito na mga seeds na galing sa tanim ko. So, meron ako ibang, iba't ibang klase ng like tomatoes. Meron tayong eh, different kinds ng talong. Meron tayong cucumber. Ayan. Meron din tayong beans. Iba't ibang klase. Ayan. Meron pang ganyan. So, madami. Pero yung mga beans naman, later pa naman yan. Meron akong siling labuyo. Merong panigang. And then, merong mga talong. Ayan, mga paborito kong gulay. Siyempre, hindi pwedeng mawala yung aking mga ampalaya. Pero, mga ano na yun, yung mga buto na nagaling sa tanim ko. Tapos, meron akong, eto, sugar snaps. Ayan. So, marami din akong mga, actually, mga bulaklak na binili. Tapos, ito yung guys, yung na-excite ako masyado. Kasi nag-order ako ng mga, mga, ano to, iba, ibang um, seeds. Ayan, meron din akong sitaw. Yung mahahaba talaga to siya. And then, meron akong binili na iba, ibang klase ng kamatis, guys. So, natutuwa ako. Gusto ko silang itry. Meron akong itong like, uh, heart shape na orange um, tomato. Meron din itong napakasarap na Marzano. Ayan, ang sarap niyan, guys. Tapos, sobrang lalaki. Alam nyo ba, dati nagtanim ako ng ganyan. So, ang lalaki talaga ng, ng bunga. And then, merong peppers. Ayan, nakabili ako ng dalawang klase. Puro siya yellow. And then, yung red pepper, kukuhanin ko na lang doon sa binibili ko na pepper sa tindahan. Pwedeng pwede naman yun kuhanan ng buto. So, ito, dalawang klase siya. So, malalaki talaga siya, guys. Ito, up to twenty-five centimeter talaga siya, yung haba. Tapos, ito naman, not sure about it, pero it's gonna be quite big daw. Uh, yeah, anyway, up to three hundred eighty gram ang isang bunga. O, diba? Mm, excited na ako sa kanila. And then, meron din ditong isa pa na tomato. Ayan, malalaking klase ng tomatoes. So, na-excite na talaga ako kasi itatry ko sila kahit pa isa-isa na lang na, na puno ba. Kasi ayokong punuin masyado yung greenhouse ko. Ayokong masyadong crowded. O, diba? Tapos, syempre guys, namili din ako sa Pinas. Of course. So, bumili din ako ng Pechay. Meron din naman dito. Kaso lang, nagustuhan ko itong Taiwan pechay na to. Taiwan daw. Siguro medyo hindi siya yung sobrang lapad ng mga dahon. Parang feeling ko medyo ano lang siya. Compact lang yung mga dahon niya. So, it doesn't take a lot of space. Kaya mas gusto ko siya. Parang lang naman. Itatry ko pa lang first time this time. Nakikita ko lang naman sa picture kung ganyan nga yun. So, hindi siya masyadong kailangan ng big space, diba? Tapos, syempre, bumili na rin ako ng patola. Tatry ko lang naman. Never pa. Nagplant ako ng patola last year, pero hindi siya namunga. Itatry ko siya sa greenhouse. And then, syempre, kangkong. Mm. Magta-try pala ako ng kangkong sa ano, hydroponic. Magta-try ako ng hydroponic this year. Kaka-order ko lang ng fertilizer niya. So, dumating na, ipipick up ko na lang bukas. So, I will start na mag-grow ng kangkong. Yun, guys. So, ayan. Meron din akong Chinese kale. Ayan. Paborito ng best friend ko to ni Kamika. Tapos, eh, I wanna try sweet basil. So, ayan. Tapos, more kangkong pa to. So, ayun guys. Sobrang excited na ako. Kaya na-share ko lang sa inyo kasi from today uh, and forward, marami na naman akong maisi-share sa inyo ng mga videos about my planting. And soon, i-start ko na rin namang ilalabas yung aking mga dahlia, yung aking mga bulaklak. So, mag-start na ako magpatubo nitong mga sili. And then, yung matatagal ba, guys? Tapos, tong mga bulaklak ko, yun, start ko na silang patubuin. I will try bukas. And then, magsa-start ako na mag-try ng hydroponics. I will see kung, kung makaya ko. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. Abangan nyo yung mga susunod ko na videos about my planting. Thank you for watching. Bye-bye!